Hi guys! Welcome back to my channel, Ben Trinchera, ang O F W Waray ng Saudi. So to this video is another cooking vlog na naman tayo. Ito yung ganap sa aking birthday yesterday. So hindi ako masyadong naghanda, guys. Nagluto lang ako ng maha at saka pansit. So yun lang kasi wala naman akong bisita. So first, unahin natin yung pagluluto ng maha. So kailangan natin dito ng cornstarch, siyempre coconut cream, yung pangal- pangunang gata. Tapos lalagyan din natin yan ng evaporated milk at saka coconut milk. So ayan, inuna ko na yung coconut cream, tapos isunod ko na tong evaporated milk. Nung dati guys, hindi ako marunong talaga magluto ng maha na dito sa nasa Saudi. Yung sa probinsya, magaling ako magluto niyan. Pero ilang beses akong nagluto ng maha blanca guys, pero palpak, nagbubuo-buo siya. So inano ko yung anong technique, kung anong ginagawa ko sa probinsya, naalala ko pala siya. Kailangan pala lahat ng ingredients, imimix mo siya muna bago mo siya painitan. Kasi pag pinainit mo siya tapos hindi mo pa nalalagay yung cornstarch, nagbubuo-buo siya guys. So kailangan talaga before mo siya initin or before mo before ka mag-init ng kalan, nakamix na ng mabuti yung cornstarch. Kasi pag hindi na mainit na siya yung apoy, nagbubuo-buo siya. Kaya yun yung ginawa ko. So kailangan din natin ng asukal dyan. Pwede rin yung condense guys kung gusto niyo yung condense. Ako kasi mas mura <laughs> kasi yung asukal, kaya asukal yung nilagay ko kaysa sa condensed milk. Tapos maglalagay din tayo dyan ng konting tubig, pandagdag lang kasi mahilig talaga sa tubig ang maha blanca guys. Tansya-tansya lang yung ginagawa ko dyan. Tapos tutunawin mo siya guys. Pati yung buo-buong cornstarch yan. Kasi nagbubuo-buo minsan yung cornstarch guys. So kailangan mo talaga siya tunawin. Hahalu-haluin mo siya ng hahalu-haluin bago mo painitan. Kasi pag pinainitan mo yan na hindi mo pa natutunaw lahat ng cornstarch, magbubuo-buo yan at mapapalpak ang iyong maha blanca. So nakailang try talaga ako magluto dito sa Saudi. Hindi ko talaga siya makuha-kuha kung ano yung ginagawa ko sa probinsya. So maglalagay din tayo dyan ng food color. Kulay red yung pinili ko kasi birthday ko, diba? So hindi guys, <laughs> kasi mahilig talaga ako sa red colors. So it's my favorite colors, red and yellow. Hahalu-haluin lang natin para mag-even yung kulay dyan sa ating nilalagay na mixture. So ayan, ilagay na natin lahat ng ating mga ingredients. Mamaya-maya maglalagay din tayo ng mani. Pero yung iba gusto nila corn yung nilalagay nila. Pero sa probinsya namin, naalala ko talaga is mani ang nilalagay namin sa maha blanca. <laughs> Pero ang iba kasi corn talaga, yung parang nasa lata na corn na parang durog na durog, yun ang nilalagay nila. Pwede rin kayo mag-add dyan ng butter, pero hindi na ako naglagay kasi wala naman akong butter dito sa bahay. So, simple lang yung aking mga ingredients. At naglagay pa ako ng konting cornstarch dyan guys kasi parang nakukulangan ako sa aking nilagay na mixture na cornstarch kasi feeling ko magiging malabnaw. So nilagyan ko ng konti pa ng cornstarch. So ayan, hinalo-halo ko siya ulit at tatanggalin ko lang yung mga buo-buo dyan guys kasi pag pinainitan ko yan, magbubuo-buo yan. So kailangan ano talaga siya, tunaw na tunaw yung cornstarch bago ka magpainit ng kalan. So yun talaga yung technique sa pagluluto ng maha. Huwag mo siyang papainitan agad tapos hindi mo pa nalalagay yung cornstarch kasi definitely magbubuo-buo siya. At ayan, halo-halo lang. So sa maha talaga kailangan ka maghahalo dyan guys kasi kapag hindi ka naghalo, mamumuo-muo siya. Magbubuo-buo at saka masusunog yung ilalim. Huwag din masyadong malakas yung inyong apoy sa inyong kalan kasi pag nilakasan nyo yan is, syempre, masusunog yung ilalim. Hindi magiging masarap ang inyong maha blanca. Charis, parang masarap yung maha blanca ko. <laughs> So, kailangan sakto lang yung apoy guys. So, na-perfect ko na ngayon yung aking maha blanca. Mas masarap pa yan kung mas maraming ingredient kayong ilalagay. Wala rin akong vanilla nilagay dyan kasi ubos na yung aking vanilla kasi nagluto na ako ng ilang beses ng maha. So, wala na akong vanilla extract. Mas masarap yan at mas mabango ang maha blanca pag may vanilla kayong ilalagay guys. Nakakatulong kasi yung vanilla sa pagpapaganda ng amoy sa mga dessert, diba? So, diba? Ayan, halo-halo, halo-halo, halo-halo hanggang sa maglapot na siya guys. Pag lumapot na yan, that means okay na yan. Pwede mo na siya ilagay sa mga lagayan. So ayan, halo-halo, halo-halo. Nakakapagod maghalo. Lalo na kung mas marami ang maha ko, nakakapagod kaya maghalo. Mamaya-maya, pag lumapot na yan, ilalagay na natin yan sa mga lagayan. So dapat may nakahanda ka ng lagayan dyan guys kasi mabilis tumigas ang maha. Lalo na kung medyo yung pagkaluto mo is hindi ganun ka malapot, yung medyo ano siya, tawag dito, matigas-tigas ng konti, mabilis lang yan magbuo. At ayan, tingnan nyo guys, lumalapot na siya. So that means malapit nang maluto itong ating maha. Ang ginawa ko <laughs> nga dyan guys, wala akong lagayan na nakaready. Naghugas pa ako, iniwanan ko yan ng konti. Buti na lang at hindi matigas or matigas yung paggagawa ko. Medyo okay naman ang <laughs> consistency. Ano ba tawag dun? Consistency. Medyo ano siya, sakto lang. Hindi siya matigas, hindi rin siya masyadong malambot.
Pero ang maha talaga guys, dapat medyo nasa medium lang, hindi matigas, hindi masyadong malambot. Yung akin parang medyo malambot pa siya ng konti. Siguro nakulangan pa yan sa ano, cornstarch. So ayan, luto na yan guys at ilalagay na natin yan sa mangkok. Para sa akin okay naman yung aking maha. <laughs> Para sa akin, di ko alam sa kanila yung mga tumikim. Para, pero para sa akin masarap yung maha ko. So na-perfect ko na siya, hindi na siya nagbuo-buo. At susunod na nating lulutuin itong pansit. Pansit, syempre, simple lang naman yung pagluluto ng pansit. Syempre, kailangan lang natin ng sibuyas at saka bawang. Isusotay lang natin siya guys. Syempre, saute-saute lang. Tapos, isusunod na natin yung ating, syempre, yung ating chicken. Iba-iba kasi ang pagkakaluto ng pansit guys. Depende sa inyong gustong luto ng pansit. Yung iba nilalagyan nila ng hipon. Yung iba naman hinahaluan nila ng mga squid balls. Akin simple lang, chicken lang ang aking <laughs> halo. Chicken. Tapos igigisa lang natin yung chicken dyan guys. So lahat naman siguro ng Pinoy marunong magluto ng pansit. Napakasimple <laughs> lang yung pagluto ng pansit. So ayan, igigisa-gisa lang natin. Maglalagay tayo dyan syempre ng konting tuyo. Tuyo, no? Tuyo Bisaya. Konting tuyo at saka maglalagay din tayo dyan ng paminta, magic sarap. Tapos hahaluan din natin yan ng mga gulay-gulay mamaya after natin medyo maluto itong ating chicken. Maglalagay din tayo ng konting tubig dyan. Lulutuin lang natin tong chicken. Tapos maglalagay na tayo ng mga ingredient natin sa pansit. So syempre, hindi mawawala dyan yung Baguio beans, carrots, at saka yung repolyo. Yan naman talaga yung mga main ingredients ng ating chicken, 'di ba? Chicken pansit. <laughs> Chicken pansit. Tawag pa dyan chicken pansit. So iba-iba ang luto ng pansit. May pansit na Miki, may pansit na pansit bato sa Bicol. So yung akin na yan is pansit Bisaya. <laughs> Kasi waray ako. So yung aking pansit is pansit Bisaya. <laughs> So lalagyan natin ng Baguio beans. Siyempre, hindi mawawala <laughs> yung carrots. Carrots to the maximum level na carrots. Yung iba, mayroon pa silang mga nilalagay dyan eh. Celery. Yung iba, mahal ang celery dito guys. Hindi kaya ng <laughs> budget natin. Kaya wala tayong celery dyan. Tapos yung iba, nilalagyan pa nila ng parsley. So ayoko nang may parsley yung aking <laughs> pansit. Di ko nilagyan. Ayan, nilagay na natin yung ating carrots. At lulutuin lang natin yan ng konti. Tapos, lalagyan na natin ng ating repolyo. Yung repolyo dito is hindi nakasale ngayon. Parang four riyal yung kilo. Dati kasi one riyal lang. two riyal lang yung ano, kilo ng <laughs> repolyo. Ngayon nagmahal na. Hindi ko alam bakit hindi ata season ngayon ng repolyo. Marami akong nilagay na repolyo dyan guys.
Nasa sa inyo naman yan kung dadamihan nyo yung repolyo or hindi. Yung iba ayaw nila ng repolyo, yung iba naman gusto nila ng repolyo. Pero ako gusto ko may repolyo. Kaya dinamihan ko. Alam niyo naman ang lola nyo is mahilig sa gulay-gulay. At ayan, lulutuin lang natin ng konti dyan at maya-maya ilalagay na natin tong ating repolyo. Papakuluan lang natin yan tapos isi-set aside kasi gagawa tayo ng paglulutuan natin ng ating kanton at saka yung bihon. Aalisin natin mamaya yan at ilalagay sa isang lagayan kasi magluluto tayo dyan ng ating tawag nito, Mickey at saka, hindi Mickey yon, kanton. <laughs> Kanton at saka bihon. Ayan, medyo luto-luto na itong ating gulay-gulay. At yan, nilagay ko na yung cabbage. Yung iba ayaw nila ng cabbage kasi lasang panis daw yung cabbage. Ewan ko. Ayaw nila dyan. Kaya yung ibang pansit nila walang cabbage. Iba yung nilalagay nila eh. Parang litos. Litos ba yun? Kalimutan ko yung tawag dun. Yung nilalagay sa ano, sa kimchi na parang cabbage din siya. Yun ang gusto nila kaysa sa dito sa cabbage. Pero ako gusto ko naman ng cabbage. Kaya nilagyan ko siya guys, diba? So lulutuin lang natin yan ng mga ilang minuto at then our pansit will be ready to serve. O, diba? Halo-halo lang mga besh. Maglalagay din tayo dyan ng oyster sauce, tapos paminta, at saka magic sarap. Dati kasi hindi ako marunong magluto ng pansit guys. So unang luto ko ata is nung high school. Hindi ko alam magluto talaga <laughs> guys ng pansit. Alam nyo yung pansit ko dati matigas. Hindi ko nalagyan masyado ng tubig. <laughs> Tapos naalala ko matamis yung pansit ko dati. Trinay ko magluto dati nung high school ko, palpak talaga yung pagkaluto ko ng pansit. Yung tatay ko naman, hindi ako tinuruan magluto ng pansit. Naalala ko yun, is New Year ata ako nagluto ng pansit. Yung tatay ko hindi kumain ng pansit ko <laughs> kasi maalat na parang matamis. Iwan ko doon. Walang gulay yung pagkaluto ko ng pansit. Tapos parang tuyong-tuyo yung pansit ko dati. Naalala ko talaga. <laughs> Nakakatawa, no? Pag magluluto ka ng bata ka pa, hindi mo alam kung paano talaga siya lutuin, diba? So ayan, halo-halo lang mga beshi. At ayan, patapos na nga itong ating pagluluto ng pansit sa ating birthday, diba? So dati, naghahanda talaga ako sa birthday ko guys dati. Pero ngayon is tinatamad ako magluto at mag-imbita ng <laughs> maraming tao, diba? Nakakapagod din kasi maghanda sa birthday guys. So yung mga ka-roommate ko lang talaga yung aking pinakain. So, ayan, naglagay na tayo ng ating oyster sauce. Oyster sauce. Mahalaga yan sa pansit guys, yung oyster sauce kasi nagdadagdag ng tamis yan. Saka syempre tuyo. Yung iba naman nilalagyan nila ng suka yung pansit nila <laughs> para daw hindi mapanis agad. <laughs> Parang adobo eh, no? Pero konti lang nilalagay nilang suka para hindi lang.
Maglalagay lang tayo ng another set of water. Ita-transfer natin yung gulay natin yan guys kasi maglalagay tayo ng tubig. So ayan, naluto na yung ating mga ipangsasahog sa ating pansit. Maglalagay tayo dyan ng tubig kung saan tayo nagluto ng ating gulay. Tapos maglalagay tayo ng toyo, oyster sauce, magic sarap, paminta. Nung iba nilalagyan pa nila ng chicken stocks or beef stock kung ano yung hinalo nila sa kanilang pansit. Tapos tansyahin nyo lang yung paglalagay ng inyong toyo kasi baka maging maalat ang inyong pansit. Antay natin kumulo yan guys. Tapos ilalagay na natin yung ating kanton at saka yung pansit. Kasi yung aking pansit ngayon is may kanton at saka pansit. So ayan, nilagay na natin yung ating toyo. Tuyo, tuyo, toyo. At later on, pag kumulo na yan, ilalagay na natin yung ating pansit. Nilagyan ko medyo maraming tubig yan guys kasi yung kanton is malakas kumain ng tubig at saka yung bihon. Pag konti lang kasi nilagay yung tubig dyan guys, syempre matutuyo ang inyong pansit. So kailangan lublob na lublob yung ating pansit dyan at kanton. So tansya-tansya lang at huwag nyo masyado munang aalatan yung inyong mixture kasi mahirap mag-adjust pag maalat na. <laughs> Charot. <laughs> Mahirap mag-adjust ng alat, no? So kuntian nyo lang muna yung toyo. Kasi <laughs> pag dinamihan nyo ng toyo, maglalagay na kayo ng asukal dyan. Ang mangyayari, magiging matamis yung inyong pansit. Ano na siya, dessert. <laughs> Charot. So nalagyan ko ng oyster sauce. Nalaman ko lang magluto ng pansit guys sa katrabaho ko din dati. Pinapanood ko siya kung paano magluto ng <laughs> pansit. So sabi ko ganun pala, isi-separate pala yung gulay. Tapos maglalagay ka ng tubig. <laughs> Another na salang ulit ba? Tapos ilalagay mo yung mga kanton. Akala ko lahat sabay-sabay na hindi pala. So separate pala yung pagluluto ng mga gulay-gulay. <laughs> So ayun. At sa aking katagalan, natuto rin ako magluto ng pansit. So iba-iba naman tayo ng pagluluto ng pansit. Yung iba kasi dinedirekta na, hinuhuli na yung mga gulay-gulay. Pero ako gusto kasi sinuluto muna yung gulay before ko siya Ilagay sa pansit. So maya-maya kukulo na yan guys. Naglagay na tayo ng ating paminta. Medyo madami <laughs> yung paminta ko kaya yung pansit ko is medyo papery. Ay, papery talaga. Medyo marami-raming paminta yung aking nilagay dyan. Kasi mahilig ako sa paminta. Pamintang durog. So ayan, halu-haluin syempre para mag-even yung ating mixture. O, diba?
At ayan, nilagay na natin itong ating bihon at saka yung kanton. At ilublob natin sa loob itong ating mga kanton, guys. At pag naluto na yung ating kanton at saka bihon, ilalagay na natin yung ating mga gulay-gulay kanina. At yun, luto na yung ating pansit. So yun lang. Don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel, my TikTok account, Ben Trinchera. Damo nga salamat ngan pag-upay kamo ngan God bless. Until the next video, mga baby. At ayan, medyo paluto na itong ating pansit bihon with kanton. At ayan, mabilis talaga kumain ng tubig itong kanton at saka bihon, guys. So, tansya-tansya sa tubig. At ayan, luto na nga itong ating pansit sa aking handa sa birthday. So, yun lang. Don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel, my TikTok account, Ben Trinchera. Damo nga salamat ngan pag-upay kamo ngan God bless. Salamat sa mga bumati sa birthday ko. Thanks God for another year, another chance. So, ayan, magbago na tayo sa ating mga ugali. Charas. So, yun lang. God bless, guys.